At samantala naman, maliit ang posibilidad na dalhin ang mga mambabatas at opisyal ng pamahalaan na kinasuhan ng plunder kaugnay ng pork barrel scam sa Fort Santo Domingo sa Santa Rosa, Laguna. Ayon sa Philippine National Police, kulang ito sa pasilidad at hindi kaya mag-accommodate ng bilang ng mga kinasuhan. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Malabong dalhin sa Fort Santo Domingo sa Santa Rosa, Laguna ang mga kinasuhang mambabatas at opisyal ng pamahalaan kaugnay sa pork barrel scam. Ayon kay P N P P I O Chief, Police Chief Superintendent Reuben Theodore Sindac, tatlo lamang ang kwarto sa Fort Santo Domingo kaya't hindi nito kayang i-accommodate ang nasa mahigit limampung kabilang sa first batch ng mga kinasuhan.
The configuration kasi Fort Santo Domingo, parang unless na they will make a ano, uh, hastily or mabilis na pagko-construct ng mga structures, ay ang facility doon parang li- very limited. Uh, if I am not mistaken, mga dalawa o tatlo lang na individual units.
Sinabi pa nito na isa sa posibilidad ay ang custodial center. Ito ay nakahanda na para sa pagdating ng mga high-profile detainee matapos na magsagawa ng konstruksyon. Subalit ayon kay Sindac, maaari ding sa N B I ikulong ang mga ito depende sa ipag-uutos ng korte.
The custodial center is one of the options of uh, detention. As you have seen also in the succeeding reports, N B I is another option. Merong tinayong, tinatayong admin building, officers' quarters, processing room. Tapos, so, yun nga, sinasabay na rin yung pagkumpuni ng mga, mga selda na baka paglagyan kung sakali na dito ituro ng uh, Sandiganbayan, i-commit yung mga involved doon sa naisampang mga kaso.
Idinagdag pa ni Sindac na may kapasidad na one hundred thirty ang custodial center na may seventy ng occupants sa ngayon. May fifty-six na selda na three meters by three meters ang sukat na may double deck bed, mattress, basic toilet at may water faucet, timba at tabo. Ipinaliwanag din ng general na kung sakaling sa custodial center ikulong ang mga ito ay wala silang special treatment. Katunayan, obligadong sumunod ang mga ito sa patakaran tulad ng hindi paggamit ng telepono at maging ang pagdadala ng gadgets ng mga dalaw ay mahigpit ding ipinagbabawal. Lea Ylagan, U N T V News, Worldwide.